Yan. Magandang araw at umaga na muli sa inyo mga kababayan ko. Luzon, Visayas, Mindanao po. Magandang magandang araw na muli. At nandito na muli ako ngayon sa panglilimot ng bato at gagamitin pangangawil. Yan, dito ako nanlimot ng ayan, aking kasama. Bali dito ako nanlimot sa Barangay Calamias. At maganda dito at maraming batong malilimot. Okay. At kasalukuyan nga may nadik nga kami dito ng mga bangka. Yan. Ano pangalan nga yan pare? Pangalan na yan, bangka na yan. Yan mga bangka na yan, anong pangalan? Ha? Dabi Park. Sa government daw yan. Ano? May mga karga silang bangka mga bro. Ewan kung saan ang deliver ng mga yan. Ang dami nila. Yan oh. Yun ah. Yun, may karga pang bangka. Are, may karga pa rin bangka. Yan o. Yan. Yan ang pangalan ng kanilang bangka. Ang dami nila. Yan.
Galing sa bayan-bayan.
Yan mga bro. Bali, isang balding bato naman ang aking puhunan. Yan. At abang na lang sa aking pagbaba. Yan mga bro. At maglalakbay na tayo papunta sa aking pangawilan. Yan. Daming bangka dito mga bro. Na bali, isa, dalawa, ah, tatlo, apat, lima. Limang bangka na dipar. Ang mga karga nila mga bro, bangka. Hindi ko alam kung saan ang deliver nila. At yan mga bro, mga bro, susubok tayo magpaila-ila sa ganito. Yan tawag nilang Rapala. Yeah. Ah, Nangain na ng basura. Subok ako umarya ng ganito mga bro. Yan tawag nilang Rapala. At may bato-bato din. Sana mga kaibigan. Ah. Abang na lang mga bro. Yan mga bro. Na. Hindi na pusuan yung aking hila-hila.
Ah. Ganda sana ng aking hila-hila mga bro, oh. Ah, hindi lang napusuan. Hindi nakita. Mamaya ulit pag uwi. Dito naman tayo sa kabad. Ganito naman tayo mga bro. Sa aluminium. Ah, tigil agad kayo habang maaga pa. Pahingi na isda. Pang bigas-bigas.
Malapit lang ito mga bro sa tabi, pero malalim na agad. Okay. Ah. Tigilin na agad ninyo. <clears throat> Ah. Mga lang mga bro. Sabi tayo mga bro. Tama na.
Oh. Ano? Okay, alright mga bro. Ah. Maganda ang buhay naman oh. Okay, alright. Yeah. Tanigi mga bro. Okay, alright. <coughs> Eh, sabihin nyo. Ah.
Ah? Oo. Aking kasama mga bro nangangawil. Kinubit, di tinama. Ya, abang na lang uli mga bro. Ya mga bro. Hindi na nadagdagan. Ulo na at nagkasimi na. Ya. Kapad pa rin tayo mga bro, nag ano. Ya. Nagkasimi na. Ya. Habang mananakbo, ito ang area ko mga bro. Ya. Ya. Ang ating para ya mga bro. Sana makita.
Abang na lang mga bro. Yan mga bro, at pauwi na at hindi na ibigan yung aking hila-hila. Abang na lang sa aking pagdoong mga bro. Yan mga bro, at nakadaong na nga. Magtatas lang ng bangka. Yan mga bro, at dumuong na at naitaas na rin ang bangka. Yan. Ito ang naging huli, oh. Okay, so alright. Yan, nakuha na sa bangka. At hmm, tayo'y makapagkape muna. At narito ang aking kasama rin ng awil. Binira din siya, hindi lang tinama. At yung isa nagpapahila ay nangiram na lang ng kutsilyo at nawala daw ang litaw ay siya ay magmamano-manong pain. Okay. Siya raw ay taga Kalames din siya.
Pangalan niya sa
Doon sa amin kinukuha na ng bato.
Manoy Inggo. Manoy Inggo ho.
Yan mga bro, at pauwi na kami.
Sasayang yung pakubit na At ang sungkam.
At umun sila, yun na sila. Yan.
Kaya simula sa buntot eh.
<laughs>
Pag sa lalaki nga rin pati ako. Tira eh.
Yan mga bro, at nandito na nga sa bahay. Yan, nakailang ga.
two, three, four.
Yan mga bro. <laughs> Nakadalawang kilo at three four. Okay, so alright, yeah. <laughs> Kahit pa paano meron. Kahit maliit, basta importante, meron.
Parang masama na naman pare.
<laughs> Yan mga bro. At dumating na nga yung naglako ng isda. Bali, dalawang kilo three four, nagkapira ng eight fifty. Yun. At ito nga. Ang pinagbintahan ay naka eight fifty. Bali, meron tira pa na ito, two hundred, three, four, five. Yan, may natira pa mga bro na limandaan. At bumili na ng bigas at mga kailangan dito sa bahay. Sabon at bigas at sari-sari din ang nabili na. Kasi lako lang yun mga bro. Pag galing sa lako, pag uwi niya, diretso na bibili ng kailangan. Yan, yan. At salamat sa Diyos kahit mm, papano nabiyayaan. Okay. Yan ang bigas na binili. Yeah.
At bumili na rin ng sabon. Yan. May gulay yung pang, ang tawag dito, malunggay. Okay, alright. Bumili pa ng gulay malunggay. Yan. Sige mga bro, at nga pala, shout out nga pala kay,
Albert Aquino ng Cabanatuan City.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Tata Cons T V Saudi Arabia.
yan, shout out po din sa inyo. Ingat kayo palagi dyan, Saudi Arabia. Yan, shout out din kay,
M C G T V Vlog.
yan, shout out po at shout out din kay,
Romel Estrellado.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay, yan, shout out po at shout out din kay,
Incar Pingol. Germisidino from Kuwait.
yan, shout out po at shout out po sa mga kababayan ko na sa Kuwait. Yan, shout out din kay,
Jimmy Gianan Family from Pasig City.
yan, shout, yan, shout out po sa mga taga Pasig. Yan, ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay,
Arnel Mahinay.
yan, shout out din po at shout out din kay,
Ernesto Bugayong from Washington D C.
yan, shout out po at shout out, shout out din kay,
Kauragon T V Official ng Kuget Balatan, Camarines Sur.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay, Dini ba?
Roberto Sanchez.
Yan, shout out po sa inyo at, yan, at shout out din nga pala kay,
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Roberto Sanchez.
yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay,
Leo Andre Garcia from Australia.
yan, shout out po at ingat po sa mga kabaw, yung mga kababayan ko nasa Australia, ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay, yan, shout out po at shout out din kay, yan, shout out po at shout out din kay, yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Onika Iha. Bernardo Valdez. Cesar Samar. Sunny Boy Trinidad from Cagayan Valley.
yan, shout out din po sa inyo at shout out din kay,
Lamberto Lumakang from Batangas City, Calinto, Purok Uno.
yan, shout out din po at ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay,
Ricardo Calpes from Ilocos Norte.
yan, shout out po sa inyo at ingat kayo palagi. At shout out din kay,
Tami Linda Gigantuka Bartola.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Raps T V.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay, yan, shout out po at shout out din kay,
Raps T V Vlog. Alberto Lasiste, Yasima Family.
yan, yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Jadiston Jurulan.
yan, shout out po at shout out din kay,
Ariel Arias.
yan, shout out din po at shout out din kay,
Eloclasio T V from Pulilan, Bulacan.
yan, shout out din po sa inyo at shout out din kay,
Raymond Condesa ng Roxas, Palawan.
yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay,
Roquelito Biolodo.
yan, shout out din po at shout out din kay, yan, shout out din po at shout out din kay,
Nelia Amil. Renbert Dumisa.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Leon Nidoy from Rosario, La Union.
Yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay.
Maricel Ortega, Sishan Sian Ortega at Don Poyong Manghihilot.
Yan, shout out po sa inyo at ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Mario Otero.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Jume- Junel Sumido.
Yan, shout out din po sa inyo at shout out din kay.
Eliser Bartulay.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Partners Miroy Vlog.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Bartolome Grutas ng Montalban, Rizal.
Yan, shout out po sa inyo at ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Manuel Fernan ng Santa Rita, Batangas City.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Kapangyarihan ng Diyos Ama.
Yan, shout out po sa inyo, ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Hector C. Lucano.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Dennis Arevalo ng San Narciso, Quezon.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Maribet Tapintan Pirang ng Tubay, Agusan del Norte.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Poco Loco.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Jeremel Bautista.
Yan, shout out din po at ingat kayo palagi at shout out din kay.
Ian Vance.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Family, Family Borromeo from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Ernie Arena.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Christian Alawan from Argao, Cebu.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Lance Garcia from Masbate.
Yan, shout out po at shout out po sa mga taga Masbate. Yan, shout out din kay.
Loreto Makmak from San Vicente, Palawan.
Yan, shout out sa inyo bro dyan sa Palawan. Ingat kayo palagi at shout out din kay.
Bert Coschu.
Yan, shout out po at shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan, at shout out din nga pala kay Aldrin Saligan, Empleo dyan sa Taiwan. At shout out din kay shout out din nga kay Dion Roads T V. Ingat ka palagi sa iyong pag-aaral din dyan. At shout out din nga pala kay Paring Makoy dyan sa may Naga Mabini, Batangas. Yan. At shout out din nga pala kay Paring Carlo. At shout out din nga pala kay Brother Jimbo T V dyan sa Boreas. Yan. At shout out din nga pala kay Padi.
Alias Waway.
At shout out din nga pala kay alias Wawa. Yan. Ingat ka dyan palagi sa Maynila. Yan. At sa nga pala mga bro at sa mga nakapag-subscribe po sa akin, maraming salamat po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon, ingat kayo palagi sa araw-araw. At sa mga tumatapos po ng aking ad, maraming salamat po at ingat kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw at sa inyong pag-aanap buhay. Yan. Sa mga sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa at nag-aanap buhay dyan at nagtatrabaho, ingat po kayo palagi dyan sa pagtatrabaho at pag-aanap buhay nyo dyan sa araw-araw din. O, sige mga bro, at shout out din nga pala sa mga taga-baybayin yan at sa aking mga kapatid. Yan. At ingat kayo palagi. At shout out din nga pala sa Itay at nariyan ngayon sa San Pablo. Nandun din sa isa kong kapatid na si Armando Solares. Yan. Okay, sa alright. At sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Okay? Alright.